Naglabas na ng pahayag si Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa umuugong na People's Initiative upang isulong ang charter change. Ang kanyang pananaw sa issue, ibabalita ni Aileen Taliping.
Balewala ang mga pirma sa signature campaign para sa Charter Change o Cha-cha kapag napatunayang may kapalit na bayad ang mga ito. Tugon nito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nitong Martes kaugnay sa mga ulat na may kapalit na bayad umano ang bawat pirma na makakalap para paboran ang pagsusulong ng Cha-cha. Ayon sa Pangulo, nagtanong-tanong na ito sa mga mambabatas kung totoong may bayad ang pangangalap ng pirma para sa Cha-cha at itinanggi umano ito, bagkus ay mga benepisyo ang alok at hindi pera.
Well, pagka yung binayaran yung signature, hindi tatanggapin ng Comelec yun. So, walang mangyayari doon.
Sinabi ng presidente na iminungkahi nitong itigil muna ang pamamahagi ng benepisyo upang hindi mapagdudahan sa layunin ng Cha-cha, subalit batid nitong kailangan ng mga tao ang tulong at benepisyo mula sa gobyerno. Dahil dito, sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na hahayaan nilang gawin ng Commission on Elections ang kanilang trabaho para i-validate ang mga nakalap na pirma.
So we'll just have to let Comelec do their job, do their work, and to validate the signatures. And if there's a suspicion that may ganun nga, eh, hindi mabibilang yung mga signature na yun.
Ito si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.